Hello guys! Papunta kami sa sementeryo. Punta ka namin yung asawa ni Ma'am G. Samahan niyo po kami, magdadala ng bulaklak. Kasi uwi na po siya sa Pilipinas for 6 months. Kaya dadalaw na siya sa asawa niya. Ayan. Ay, hirap maglakad. Nakakahingal. Hello, Madam G! Say hi to my vlog! Yan, malapit na po kami sa gate ng sementeryo. Yan ho ang amo ko, si Ma'am G. Yan ang Madam. Ay, kahingal. Ito, pasok na po tayo sa gate. Yan. Jing, dito tayo daan. Magsaluti lang ako kay Rowena. Yan, dito si Rowena. Hello, Jing! Yan. Ito po si Rowena. Yung asawa ng pamangkin ko na si Eddie Boy. Hello, Wena. Rest in peace. Ay. Ciao. Dito naman po ang papunta sa Dico Tosti. Sa kapatid ko. At saka sa asawa po niya. Puntahan po natin. Tapos dalaw na lang po tayo dito sa November 1. Ayan, buhay po yan ha. Hindi ko yan patay. <laughs> Yan. Bila ano lang ho, yung katayan ng baboy, ang pig. Ang plastic.
Good morning, everyone.
Good morning.
Nasaan ba yung ano, may ano dito eh, para dala na lang tayo ng water.
Hindi ko doon sa taas, sa may hagdan. Ayan.
Yung paglalagyan ng water para hindi na ako babalik.
Water.
Pero
Ito, obe.
meron tong parang ano.
Wala siya eh.
Meron last time, nag-ano ako, nasaan ba?
Wala na, baka ginagamit na nila.
Good morning, everybody.
Buongiorno, tutti.
Buongiorno a tutti, buongiorno a tutti, buongiorno. Buongiorno. Okay pa lang.
Oh, okay pa yung bulaklak ni jowa mo, ha?
Amore, buongiorno. Buongiorno.
Buongiorno, capo.
Buongiorno, amore.
Ayun, be, oh, may aqua dun sa taas, oh. Ayan. Oh. Kunin ko. Yung asawa po niya, dyan nakalibing, pero buhok lang. Kasi nasa malayong lugar nakalibing talaga yung asawa niya. Nasa Toscana po. Malayo, doon sa papunta sa mga ate ko. Super layo. Kaya kahit paano buhok, eh nilibing po dyan. At malapit sa kanya para nadadalaw po niya. Kahit dyan lang po sa lupa ng sementeryo. Uuwi po yan ng Pilipinas. Ako ang magdadala ng bulaklak. Okay, ciao. Mamaya na lang po ulit. Salamat sa panood. Ciao po.